Hello, good morning mga beshi. Ayan. Darating ko lang ngayon galing sa ano, duty. Magluluto ako ngayon ng burger stick.
Wow.
Ito, bili ka doon ng ano.
No.
Ano kaya masarap nito lagay? Titimplahan ko tapos ano, magluluto ako ng chicken inasal.
Harina.
Ano?
Harina.
Magbayo ka nga ito ng bawang toy. Magluluto kami ng Sarah, gusto mo ng chicken inasal? Ngayon, bumili ako ng beef. Ground beef. Ayan.
Okay na lang po yung harap. Ano mo? Wala.
Sarah. Ground beef.
Ano yun? Fried. Ay,
Ano? Burger stick. So ngayon, ipapakita ko sa inyo. Ang bango naman yung noodles na yan. Titimpla natin siya ng ano, harina.
Fried chicken tayo.
Hindi nga, mag-ano nga, chicken inasal nga yung titimplahin ko.
Mama.
Gusto mo ba yun? Dikdikin mo pa, damihan mo.
Okay na to.
So ngayon, malinis naman yung ating harina, mga langga. Lagyan natin siya ng itlog. Ayan. Ayan siya, guys. Pero minsan, mayroong harina na stock. Kaya, inaag-ag ko siya.
Ito, saksak mo dyan. Ah, meron na ako dito.
So, wala na. Kami lang naman kakain nito, mga beshi ko.
Bumili ko dito.
Ay, sumama.
Ay na.
Sabi ko sa'yo yung, ano, yung sa akin eh. Asan yung paminta? Wait lang. Maglalagay tayo ng ano, wala akong maupuan kasi yung pusa namin ang nakaupo. Ay! Ay! Ay, ano ba yan?
Oh.
Laban mo muna to yung mga puti. To, ano mo. Patuyuin mo lang, ipigaan mo, tapos isampay mo para matuyo, para hindi bumaho. Miyerkules pa ako maglalaba.
Ano yun?
Ang alin? Paminta. Ang alin?
Ano yun?
Tapos, Magic Sarap. Ganito yung pag, ano, ayoko. Ganito yung pagtimpla ng ano, burger stick bago iprito. Imamarinate mo lang siya. Tapos, lagyan natin ng sibuyas.
Nasaan yung sibuyas, Toy?
Ano?
Tara, ihiwa mo nga muna ako ng sibuyas. Pinuhin mo.
Hmm?
So, ito na siya. Tatlo lang naman kami dito sa bahay. Kasi papasok yata yung kapatid ko. Papasok ba si Tito? Pahingi ko din ng mineral water.
Wala nang tubig.
Ba't di kayo bumili?
Bili ka dun.
Akin na.
Magkano ba yun?
25. Ay, hindi. Di-deliver nila dito.
Hindi.
Ano?
Wala akong magbubuhat.
Ano?
Wala akong magbubuhat.
Ah, walang magbubuhat?
Ah.
Eh, mas lalo naman sa atin, wala kaming matris.
Dali.
Kinuha mo na naman yung iniwan ni Papa mo na 100, no?
Sabi ni Papa ano eh, kumuha daw.
Oh. O bakit nandyan sa'yo?
100 yun. Chill.
Kaya nga.
Mayroon pa naman tubig eh. Meron, unti. Hindi na nga makaano eh. Ano, kuha ka pitchel. Lagay mo sa pitchel. Dali.
Isang
Eh, lagay mo na sa pitchel.
Alin? Isa
Tapos bukas hihingi ka na naman.
Huh?
Hindi lang, kalahati lang.
Ang kalahati lang.
Kalahati lang.
Iniiwan yan dito pambili ng ulam, hindi para kunin mo ha.
Oo yan.
Pag wala ako, may iniwan dito papa mo. Maghati kayo, hindi puro sa'yo lang.
Wala namang yun si Papa eh.
Kaya nga.
Sabi ko walang iniwan si Papa.
Ano?
Bag niya yung nandyan.
So, ayun mga beshi ko. Maglalagay ko ng kalamansi. Matagal na rin kasi kami hindi nakakalabas. Matagal na rin kami hindi nakakakain sa Mang Inasal. Ay! So, magtitimpla na lang ako. Iningatan ko nga, oh. Na hindi sumama yung buto. Mapait kasi siya sa break up. Char. Mapait kasi siya kapag sumama yung buto. Lagyan ko siya ng kalamansi. Ayan. Nasaan na yung gunting, Toy?
So, ayan, kalamansi. Ay, kalamansi. Toyo. Tapos, meron ako dito, ano, Mama Sita Barbecue. Ito yung sikreto para masarap yung inyong barbecue. Sikreto ng lahat. Ayan. Kasi, mahigit kalahati, mahigit 1 kilo siya. Nasa isa't kalahating kilo siya. Tapos, maglagay tayo ng Magic Sarap. Para talagang malasa. Optional lang ito, mga beshi ko. Kasi malasa na yung ating Mama Sita. So, pang marinate lang naman siya. Lagyan ko siya ng bawang, paminta, wait. So, ito, mga beshi, dinamihan ko siya ng bawang para talagang maglasa siya. Tsaka maglalagay din ako ng pamintang ano. Depende sa inyo kung gusto niyo ng pamintang durog o pamintang crack. Kasi sa akin, may crack ako dito. Yung crack, may pagkadurog na siya. So, maglalagay ako ng dalawa. Para talagang Mang Inasal yung lasa. Yung iba, naglalagay ng luya or ginger, tsaka lemongrass. Yung stick ng lemongrass, pero kami lang naman ang kakain. Kaya, okay lang kahit ano. Kahit walang lemongrass or ano. Ayan.
Hoy, may yogurt sa ano ba? May yogurt. Tignan mo.
Ano? Ay, buntis.
Hindi yan buntis, lalaki yan.
Lalaki ba? Oo. Ba't ang laki? So, ayan, may bago na naman kaming ampon na pusa.
Eh! Eh! Asan na yung green na kinuha mo?
Ano pa nga ba yung kulang nito? Suka.
Yung pang ano ng alcohol?
So, andito ko nilagay yung aming grocery. Ayan, para hindi kainin ng babait. Ay, may konti lang na suka ang lalagay ko kasi meron na siyang kalamansi. So, parang optional na lang din to. Ayan, para magkalasa lang siya. Ayan.
Wait lang. Tatakpan ko muna. So, masarap to siya, mga beshi ko. Para hindi naman ano. Nagluto kasi ako ng dinengdeng na gulay, na lauoy. Walang kumain, ako lang. So, ilalagay ko na yung aking manok.
Psst! Ming Ming!
Bango. Ayan. Yung iba kasi naglalagay pa ng Sprite. Ano to? Ilalagyan ba to ng Sprite? Ayaw kasi ng papa nila ng matamis.
Ayoko.
So, ayan. Linis na to siya. Ganito yung pagluto. Ay, pagbabad ng ano, marinated chicken. Ang maganda dito sa marinated chicken, guys, kasi pwede siyang pang-ihaw, pwede siyang pang-prito. Trinay ko kasi siya, yung nasa Just Residence ako. Siyempre, marami kami, 78 kaming housekeeping. Marami akong tinitinda doon. Brief, damit, ano pa nga ba yun? Leche flan, Mang Inasal, ayan, ulam. Nagtitinda ako. Marami ako dating racket. Ngayon, tinamad na ako. Di ba? So, na-try ko yung ano, nagtinda ko nito hilaw, dinala ko doon, tsaka daing na tilapia. Nag-aangkat ako dati ng isang timbang tilapia. So, di ba? Kaso minsan natatamad ako kasi nahihiya ako kasi pagsakay ko sa jeep, hinahabol ako ng langaw. Tapos bitbit ko yung ano, bitbit ko yung tilapia. So, ang dami nito, mga beshi, apat lang kami kakain. Ay lima, ay anim. Kasi nandito yung kapatid niya. Ay, yung pinsan niya, tapos yung kapatid ko nandito. So, ayan. Halo-haloin ko lang siya, mga beshi ko. Magta-try ako magprito para makakain na ako ngayon kasi matutulog ako ngayon. So, magpiprito ako ngayon. Pa-try ko kung ano yung lasa niya. Marami na siyang bawang. So, sa 1 kilo pala, pwede na siyang pambabad. Tutoy, kunin mo yung kutsilyo to. Hindi pala nahiwa yung iba. Toy, kunin mo, abutin mo yung kutsilyo. Kailangan ko siya hiwaan kasi hindi siya naluluto eh. Ayun no. Hugasan mo muna.
Wait lang. Kakain na. Ayan, nasubrahan sa apoy. Pak. Hindi na kailangan sausawan. Malasa na siya. Hindi na kailangan ng tuyo, kalamansi. Beef mushroom. Ako lang makakain. Sarap. Malasa. Ang sarap to eh. Ang ulam namin kagabi. Paksiw na pata. Toy, wala tayong kalamansi. Lambot. Di na ako napapansin ni Binsor Domasig sa dami ng fans niya. Hi, Binsor Domasig. Ayan, shout out sa'yo. Good luck sa bago mong journey. Ang bilis dumami ng followers niya, 14,000. Nung isang araw, si Bin lang yun eh. Dami nagsusupport sa kanya taga Samar.
So, hati tayo sa chicken.
Oo. Kuya. Where? Where, Kuya? Mama, mama. Kuya, Kuya.
Ang sarap ng chicken, parang inasal. Magbababay na ako, mga besi ko, kasi mahaba na. Ayan, thank you for watching. Bye-bye.